Kamusta po kayo mga kaibigan? Mga kamag-anak, lalo na sa mga mahirap na kagaya ko. Kasi po, pamagatan natin nating video na pagkain ng mahirap pero masarap. Ay, hindi ko na babanggitin ang pangalan. Kita nyo na. Ganito po pagluto ng noodles. Haluan po ninyo ng malunggay. Kung may itlog, swerte. Kain po tayo. Huwag kayong alis, marami tayong pag-usapan. Alam ninyo, sa pag may mga baha, ay, binabati ko yung mga binaha, ha? Ito ang madaling makain, maluto, yung binabigay na ayuda. Pero, mayroon din pong nagsasabi na masama daw sa kalusugan ito. Kasi maalat. Alam ninyo, kahit hindi kayo kumain nito, pag iniinom niyo ang tubig sa isang araw ay 2 baso lang. Tagilid ka dyan. <laughs> Alam mo ang iniinom kong tubig sa isang araw? 4 na ganito. Mga 2 liters. Kasi siguro mga 500 ml ito eh. Kita nyo? Isang lagok lang. Kulang pa yata eh. Baka 5. Limang ganito. Isang araw. Pero wag niyo po ninyo biglain ha. <laughs> Siyempre, depende yan sa capacity ng iyong tiyan. Pag video busog na, mamaya naman. Oh, ganun po. Kahit gaano kaalat ang kinakain mo, kung sinabi nilang maalat, pero hindi niya maalat, naluan ko ng gulay. Kasi, marami akong naririnig, nakikita na video na bawal daw kumain ng mga ganito. Yun na nga sinasabi ko. Kailangan balance sa pagkain. Haluan mo ng gulay. Ito, pinitas ko lang to dyan. May tanim ako eh. <laughs> Siguro ang halaga nito ay ano, wala pa, lagay natin 30 pesos. Hindi ko na ito maubos nga eh. Pinakita ko lang sa inyo, ganito kadami na oh. Ibig sabihin, dalawang ulaman na to. Mahina naman ako kumain eh. Saka di naman ako mukbanger, nga ubusin ko yan. Pinakita ko lang sa inyo kung paano pagluto ng ganito.
Kaya, hindi po pwede na maniwala kaagad tayo doon sa mga kasabi-sabi na bawal daw kumain nito. Ay ko pangalanan, marami nagsasabi. Kahit kanya mga dilata nga daw, bawal eh. <laughs> Gagawin ba yan ng pabrika kung bawal? Dumaan yan sa pagsusuri. Tapos sabihin nyo, puro gulay na lang kainin. Kailangan din natin kumain ng isda, karne. Balance sa pagkain. At mas maganda kung lagi may halong gulay. Yun po ang totoo. Hindi po natin pwedeng pagbintangan yung mga pagkain na sabihin mo nagkakasakit ka sa bato. Ang dahilan po ng sakit sa bato, kulang ka sa tubig sa katawan. Kasi ang nagsasala sa ating kinakain, muna sa atay, papunta doon sa bato. Ibig sabihin, kung maraming tubig, mas <laughs> hindi mahirapan yung bato mo mag-recycle. Eh kung kukunti, ay kung maalat nga, ay yari ka. <laughs> Yun yung sinasabi na. Oh. Eh, kaya yun, diskarte po sa pagluluto. Kailangan po diskarte po sa pagkain. Yun lang, napakasimple lang. Marami pa ko dyan, may mga dilata. Kaya po, hindi po totoo yung sabi na nakakasama sa kalusugan. Kailangan po, kahit anong kainin ninyo, tubig po ang importante. Kasi, kung maalat man yan, tatabang yan kung marami kang tubig na iniinom. Nako, malapit na maubos. <laughs> Ay, baka, hindi ko pa kasi nabilang kung ilang ganito isang araw na inom ko eh. Yun po. Kaya po, kung napapansin niyo yung mga manlalaro, di ba, yung mahilig sa mga sports, laging may dalang tubig. Malakas uminom ng tubig. Mga healthy po ang katawan nun. Hindi yun na sabi mo kahit na nakakain ka ng mga ganun, eh, nagkasakit ka. Kumain ka ng ganyan, tawag marami ka rin iniinom na tubig. Saka importante, haluan mo ng gulay. Eh, pero kung kayo yayaman, hindi doon kayo magluto kayo ng mga matataba. <laughs> Lalo kayong ma-high blood doon. Ayan po, hanggang simpleng buhay lang po tayo. Wala po tayong gustong sagasaan na tao. Kaya ganito ang aking upload kasi lagi kong nakikita na bawal daw.
Bawal sa mayaman. O, sige nga. Bakit yung mga mayaman pag nag-aayuda, ito ang mga <laughs> nagtitipid kayo eh. Eh kung bawal eh, huwag niyo ayudahan ng ganito. Ayudahan ninyo ng mga karne norte. <laughs> Hindi, biro lang ha. Kasi gusto ko lang matuto ang mga tao. Kasi ay ingat na ingat tayo sa pagkain tapos kulang naman tayo sa tubig. Yun ang kailangan. Para tumabang ang mga maalat, kamo, sapat na tubig ang ininom natin. At kumain din tayo ng mga prutas kung may pambili. Kung wala, gulay. Gulay. Eh paano? Mahal din ang gulay. Magsipag, magtanim. Alam ba ninyo, ito mayroon na ako isang puno dyan sa gilid ng bahay. Kapirasong-kapirasong lupa na lang, tinusok ko malunggay na buhay na siya. Tsaka, yung mga talong, ay hindi namumunga ang talong sa paso. Yung mga alugbati pwede sa paso, sili pwede. Kamatis. Yun po, kailangan po para tayo makaahon sa kahirapan, diskarte. Eh, huwag tayong maniniwala doon na bawal pa tayong kumain nito. Ito nga lang madaling bilhin eh. Itlog, mahal na rin eh. Yeah, kahit na wala ng halong itlog yan, haluan mo lang ng gulay palagi. Kangkong, malunggay. Hindi ko pa nasubukan ng ibang gulay. Pwede lahat yan. Kasi mamimili ka kung chicken, pwede rin sa malunggay. Di ba? Chicken ito, beef flavor, pwede rin sa malunggay. Ganun na lang. Okay, hanggang dito na lang. Eh, sana dagdagan natin ang pagsisikap. Lagi tayong magtanim ng sa paligid. Kaysa bumili kang gulay eh. Ito, napakadaling buhayin. Tinatapon nga lang to eh. Kaya ang pagkakamali nga ng tao, bakit ayaw kainin? Maraming ayaw kumain ito. Hinahalo na nga to sa pandesal eh. Napakasustansya. O sige, hanggang dito na lang. Eh, sana eh, huwag kayong maano ko. Huwag kayong marami kasi naninira dito eh. Kaya kinukontra ko lang eh. Haluan mo ng gulay, uminom ka maraming tubig, walang problema yan. Okay, hanggang dito na lang. Maraming salamat. Ingat po tayong lahat.